Batid ko, Iha, na sa pag-ayon mo sa kasunduang ito'y masama ang loob mo sa akin. I'm truly sorry. But everybody goes through arranged marriages, Iha. And you know that, right? Isa itong napakainam na tradisyon ng ating lahi. Ang pagbuklurin ang dalawang buena familia upang tayo'y magkatulungan, upang pagbuklurin ang ating kabuhayan at mga negosyo.
Tama na ang depensa, Carmela. Nakamtan mo na ang iyong nais. Tapusin na natin ang usapang to.
Tara, let's have a seat. Come on. And let's all have a toast. Shall we? Teresita? Mister Tanaka? Hiroshi? To Hiroshi and Teresita and their beautiful union, and to the union of our two beautiful families.
Kampai.
Kampai. Kampai. Very good. Sit. Let's all have a seat. And let's talk about this beautiful union. Come on.
Adelina.
Ikaw nga si Hiroshi!
Binili ko yan dahil uh, may naalala ako.
Hindi ko malilimutan iyon. Mga masasayang sandali natin ng ating kabataan.
Paalam, Hiroshi.